Eto na, last press con kung saan nandun tayo, sabi ni GladysReyes at Tonton Gutierrez, wag daw ipilit na pag-usapan ang tampuhan ng mag-asawa bago matulog. Bigyan muna daw ng space. Agree ba kayo dito o hindi? Yes or no, di ba?
Yes, bunot-bunot.
Napag-usapan kasi, di ba, sila ilang taon na rin silang mag-asawa, how many years?
Mag-asawa.
Kasi pag sinasabing ano, Christopher Roxas, lagi kasing sinasabi pag ang sekreto daw ng pagtatagal ng pagsasama ay kapag daw may tampuhan o nag-away, dapat daw ayusin bago matulog.
Hindi ah, sila ni Christopher Roxas. Ah, dapat, na kumbaga, hindi na pinapatagal na same day yung tampuhan niya ayusin na.
Oo. Correct. Yun daw ang sekreto, yun daw ang tip, di ba?
Pero, yun ang sikreto. Pero ayon kay Gladys, nagtagal din naman sila ni Christopher Roxas na kapag ka may away sila, hindi nila pinipit, natutulog sila na hindi pa rin sila okay.
Oo, correct.
Di ba? Ngayon, kayo ba? Kung kami po na magtatalo na namin, kung dapat bang ipilit na pag may tampuhan ng mag-asawa, ay dapat bang ayusin na same day bago matulog?
Oo.
Yan.
Oh, ay talagang binigay mo na sa akin, di ako namili.
O sige, pili ka.
<laughs>
O. Whether ako kahit ano, kaya ko ipaglaban.
Ah. Oy, oo naman, mahusay ka, no?
O, di ba? Siya, kailangan pa mamili. Joke lang.
No! Oh, ano masasabi mo?
No. So, yes.
Oo. So, dapat bang ipilit na pag-usapan ng mag-asawa ang tampuhan bago matulog?
Oh.
So, dapat pag-usapan, ibig mo sabihin sa yes ka.
Yes. Yes. Pero sa ang nangyayari, friend, iba kami ng pananaw ni Gladys.
Oo.
Di ba? Parang ganun eh, di ba?
<laughs> Oo, correct, correct. Sabay ganon?
Parang ano, correct. Parang, syempre ako, mas maganda rin, di ba, na kapag ka may tampuhan kayo, huwag nang patagalin. Kailangan ayusin agad hanggat kaya.
Mm.
Kasi masarap matulog na peace ka na, wala kang kaaway sa mundo.
Oo.
Hindi dapat nega-nega na kung kanina nakikipag. Dapat huwag ganun.
Oo.
Dapat ang lalo ng mag-asawa, ang sarap na paggising mo. Wow! Katabi mo, siyempre, ang sarap niya pagka nagkakatampuhan kayo, may away kayo, bago kayo matulog, magyayakap pa na kayo mag-asawa. Siyempre, sarap matulog. Sorry na, han. Ay, it's okay, sorry na. Baka ang susunod eh, mag-ano kayo, loving-loving. Kasi bati na kayo, di ba? So, paggising nyo kinaumaga, parang ang sarap magising dahil nga okay na kayo ng asawa mo, back to normal. So, okay lang na doon pa lang, same day, same night, bago matulog, dapat okay na kayo.
Oh, yun yun. So ako ano hihiramin ko yung mga explanation ni GladysReyes, 'di ba?
Yun yun.
Na huwag ipilit kung hindi pa kayong handa na Magkaayos, huwag daw ipilit kasi laging nasa right timing ang pag-uusap. Halimbawa, kahit naman sa magkaibigan, pag nagkatampuhan tayo, tapos pinapilit tayong ipinagbabati, 'di ba? Alam mo 'yan. Parang ano, mahirap 'yon. Ganon din sa mag-asawa na parang andiyan pa yung tampo mo, pipilitin mong ayusin kahit na masama pa yung loob mo. Sabi nga nila, time heal all wounds, 'di ba? Pahupain mo muna yung tampuhan nyo sa isa't isa, yung galit nyo sa isa't isa, at pasasaan ba't magkakasundo din kayo. At huwag ipilit, sabi nga ni Gladys Reyes, huwag ipilit, galit pa ako sa'yo, ba't pinipilit mo ako makipagbati sa'yo?
Ganon. So, hindi naman ipipilit.
Ganon. Oh.
Pwede rin naman kapag ka, yun nga, <laughs> yun nga.
Hindi, kasi yun ang nakalagay, dapat bang ipilit eh. <chuckles>
So, pero kung galit kayo sa isa't isa, lalo ng mag-asawa, ang dapat gawin, magpakumbaba, di ba? Sabi nga, humility is important for peace.
And,
So kapag ka nagpakumbaba ka na ikaw masama ang loob mo, galit ka, pwede ang gawin mo, umalis ka na lang muna ng bahay para pagdating mo, minsan lalapit na rin yung asawa mo sa'yo, magkakaayos na rin kayo.
ang,
So kung matutulog kayo, ayan, maganda.
oh, sinabi mo na, parang sinabi mo na umalis ka muna ng bahay.
Oo,
Ibig sabihin, matulog ka muna sa iba.
hindi matutulog.
So, hindi na magfo-fall na ano, aayusin nyo muna.
Iba sinabi na, umalis ka muna ng bahay kasi pagbalik mo ng bahay, parang okay na. Humupa na kung ano man yung galit nyo sa isa't isa.
Pero ang paghupa,
Di ba yung iba, umaalis ka muna eh, parang tapos, pagkagalit ka, huwag mong sabay na galit sa galit.
oo, tama naman.
Dahil kapag ka magalit, magka-clash. Parang Clash of the Titans.
Hindi, ang pinag-uusapan na natin dito, yung it's a matter of time.
Kaya,
Halimbawa, nagkagalit kayo ngayong tanghali, bago matulog ba, kailangan ayusin nyo. Siyempre, kung aalis ka ng bahay, feeling mo 3 araw ka munang hindi uuwi.
ay hindi.
Pag okay na yon, pwede na kayong mag-usap.
Aalis ka lang, kumbaga, papahupain mo lang yung tension.
Ano yung oras lang?
Tension.
Oh.
Alis ka, ay, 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 ganon. At pag alis mo, pagbalik mo, parang yung asawa mo hindi nagalit sa'yo na mag, love, sorry.
<laughs>
Di ba, minsan naka, love, sorry, magyaya ka pa lang, oo nga, sorry. Di. Pagtulog, ano na. Okay, matutulog ka na ng mahimbing.
Hindi, it takes time. Ganito lagi naman yan, di ba? Forgiveness, madaling ibigay, pero yung paglimot dun sa nagawa, tampo mo dun sa asawa mo, parang hindi mo instant mabibigay yon. So, it takes time.
Yeah.
So, sabi nga ni Gladys, it's a matter of timing.
So, love takes time.
Kung ready ka na, handa ka na na makipag-usap, makipag-ayos sa asawa mo, that's it.
Okay.
Di ba?
Kayo po, mga classmates, sa tingin nyo ba, dapat bang?
Yes, dapat bang ipilit or di ipilit na pag-usapan ng mag-asawa ang tampuhan bago matulog? So, not necessarily mag-usap kayo before ano, 'di ba, going to sleep.
Correct. Yan. So, comment, comment lang po kayo, mga classmates.